So yan, magandang magandang tanghali po mga katisoy. So update po tayo dito sa ating ginagawa po dito sa shop. So ayan. Ito po yung ating ginagawa pong project po ngayon mga katisoy. So bali mainit po ngayon ng panahon mga katisoy. Talagang hindi po talaga nababago yung panahon po ngayon. At so ayan, kahit mainit po ang panahon ay tayo po ay tuloy-tuloy po ang ating paggagawa po ng ating mga project po mga katisoy. At so ayan, so bali ito po yung ginagawa po natin. Ayan. At gumagawa po ako ngayon ng cover po ng lababo. Pero meron po itong drawer na stainless po mga katisoy. So ito po ipapakita ko po sa inyo. Ayan. Ito po yung kanyang mga stainless drawer. Ayan. Ito po. Bali, ito po isang ito, kakaiba to kasi medyo makapal po to. Yung may mga halo-halo na po ang kanyang lagayan. May sa kutsilyo, mayroong mga sa mga kutsara, at kung ano-ano pa po, baso, mga kung ano-ano pang mga ilalagay po. So ayan po yung tauban po ng plato at saka mga platito, baso. Ito naman po ilalim open. Ayan. So nakikita ninyo po, bali ito po ay likod po ito. Itong pinakita natin ito, yung harap po na sa kabila. At ito naman po ay lalagyan natin ng cover ito pagka in-install na natin doon sa ating pagkakabitan po. So may cover po ito kasi ito pong part na to na open na ito ay may ano po ito, may lababo yung tapat po nito. Kaya kukoveran natin ito. Pero doon sa may dulong yan wala na po kasi ano po yan, hindi sila makakadukot po kasi may ari doon sa pail po nito kasi may pail pa po ito sa nito. So napapansin niyo glass po yung ating inilagay kasi yan yung request po nung may-ari po mga katisoy. Kaya yan yung ating ilalagay po mga katisoy ngayon. Yan po yung ating inilagay. Yan. So ito naman pong padulong ito, yan ang napapansin nyo, aluminum po siya. Yan. Hindi po siya glass kasi ito po yung tapat ng lababo. Ito naman po yung sa tapat naman po ito ng pinakang drawer. Yan. Ito po yung ibang klaseng drawer. Yan. Ito yung may halo-halong kung kutsara, mga kutsilyo, baso, at kung ano-ano pa pong pwedeng ilagay. Yan. So ito po yung sa ilalim. Yan po, maraming klase na pwedeng ilagay. So ayan.
Ang railings po niya nasa ilalim. Wala po sa gilid, hindi po kagaya nitong isa. Ayan, ayan. So ito yung kanyang pinto. Ayan, glass. So bali hinihintay lang natin yung handle kasi may malaki itong handle na stainless. So ito naman po yung isa naman po. Ito naman po yung malaki na drawer. Ayan. So ayan po yun. So bali kakatapos lang natin mga katisoy ikabit yung mga pinto niya. Kinabit na natin para catches na lang yung ating ilalagay. So ito naman po yung drawer na stainless din. Pero malaki ito mga katisoy, hindi ito po yung maliliit lang na ito po yung may kumpleto. Ayan. Kumpleto na po ito sa platito, sa pinggan, sa baso. So ito yung ilalim niya, open lang din po. Wala po siyang pinakang division para sa mga tauban. Open lang po ito mga katisoy. So ayan, ito po yung kanyang pinto. Ayan. Glass siya. Na smoke ang glass po niya. So ito yung dulong sinasabi ko kanina na may pile po ito dito sa part na to. May pile pa po ito na maliit na mababa para naman sa lutuan po yun. Ito yung sinasabi kong dudukutan, kaya hindi na tayo maglagay dito ng pinakang division po kasi sikip na po. Maglalagay pa kasi ng gasol po dito sa part na to. So ayan po yung ating finish or malapit nang matapos mga katisoy na project po. So marami pa tayong bubuuin. Meron pa po tayong mga iba pang project po na gagawin mga katisoy. So ayan. Bali maglalagay lang po ako ng magnetic patches po. Ayan. Ito po yung patches natin. So mapapahuli po yung kanyang ano po, mapapahuli po yung kanyang handle kasi yung may-ari na po ang bibili ng handle. So ayan. Ito po yung ating project po. Ayan. Dito sa ating shop. Ayan. So ayan mga katisoy, sa subscriber po natin. So ayan, maraming maraming salamat po sa nag-subscribe, sa mga sumusuporta po sa videos ko. Ayan, maraming maraming salamat po sa mga nanonood po mga katisoy. Medyo ngayon lang po tayo nakapag upload kasi medyo busy po tayo ng mga nakaraang araw. So ayan, kaya ngayon lang po ulit tayo nag-umpisa ulit ng mga videos mga katisoy. So ayan, ito po yung ating update sa ating ginagawa po dito sa shop. So ayan. So ayan, maraming maraming salamat po mga katisoy at bye bye. God bless po.